Alam mo yung destabilization, puro yan rumors. Hangga't di nangyayari, rumors pa rin ‘no? Pero kung sinasabi mong may nagbabalak o may nag paplano na guluhin ang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos, eh siguro meron ‘no? Kasi namo-monitor yan ng ating mga militar ‘no? Ng ating intelligence group. Kaya nga alam mo nung December 23 ‘no, nung December 21 nung mag-anibersaryo yung Armed Forces of the Philippines, eh sinabi ni General Brawner na dalawang bagay ang importante ‘no. Una, palakihin yung PSG ‘no? Kasi yung PSG ano yan eh, parang regiment size na security, Composite Security Group ‘no? At gagawin daw Presidential Security Command. So gagawing division size, so mga 4,000 to 5,000 people yan ‘no? Malaki, oo. Eh binabalik yung panahon ni Pangulong Marcos nung 1970s, 80s ‘no? Ganun kalaki yan eh. At pangalawa, eh sinasabi ni General Brawner na ni-reactivate nila yung Counter Intelligence Group sa AFP. Alam mo yung Counter Intelligence Group, ginamit yan ni Pangulong Cory Aquino nung kasagsagan ng mga kudeta para bantayan yung mga rebeldeng sundalo ‘no? So binabalik nila uli yung Counter Intelligence Group. So ibig sabihin, meron talagang nangyayari. Meron talagang gumagalaw ng mga anino sa likod ng ating lipunan siguro ‘no? At marami sigurong galawan na hindi natin alam. Pero yan eh ang nakikita ng mga intelligence natin eh puro galaw nung mga retired ‘no?
Mm.
Eh alam mo naman ang retired, wala nang tao yan ‘no?
Mm.
Wala nang tao yung retired eh. So hindi ko alam kung gaano kaseryoso yung threat ‘no?
Oo.